Hello mga kafarmilya! Ngayon nandito naman tayo sa mga kakawan natin. Bibisitahin natin itong mga to kasi nawala kami ng tao na titingin dito kaya medyo madamo kung mapapansin nyo. Pero meron na kami mga pumasok na mga bagong boys. So unti-unti nilang nililinisan yung mga cacao. Ang pinaprioritize namin ngayon ay yung paligid muna ng mga cacao. Yung mga damo na medyo matataas, nagsisilbi siyang shade muna sa ngayon. So hindi namin tinatanggal yung mga damo sa paligid. Ang importante yun yung parang nasa ano mismo ng mga cacao. So ipapakita ko sa inyo mamaya kung anong mga ginawa namin dito at saka update din ng mga cacao kasi ano eh, wala pa naman siyang isang taon. Pero eto, nagpapatubig kami dito. Tabi lang kami ng ilog. Yan dyan sa kabila, ilog na kaagad dyan. So, ikutin natin para makita natin yung update ng mga kakawan, kung ano na status nila. Yung iba kasi, ang gaganda ng tubo, may hindi masyado. So, iba-iba talaga siya. At saka yung iba, hindi successful kasi nung dumating medyo ano na, na-stress ng husto. Pero maraming nabuhay kaya ikutan natin. Tara! So, ito yung cacao. Yan. Wala pa isang taon yan. So, naglagay kami ng mulching para sa palibot lang, maproteksyonan. Tapos yung mga damo dyan lang sa gilid-gilid. At least 1 meter nilalagyan namin ng ano, ng mulching. Ayan. Para okay pa rin yung ano nila. Para okay pa rin sila. Hindi ganon ka lapit yung mga damo. Ayan. Ayan. Nagpapataba kami dito. Ito mga to, oh. Ayan. Wala pa isang taon. Pero hindi ganon ka, pero maganda pa rin. Ayan yung mulching. Kaya yung mga damo, doon pa sa ano, sa kabila. Oh. Kahit pa paano, malaking tulong ng mulching dito sa mga kakawan na to. Ito, maganda ang tubo nito, oh. Ayan. Ayan, yan, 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 yan. So, yung mga mulching, mulching. Ayan. Tapos, malinis lang yung paligid ng ano, ng cacao. Tapos yung mga iba, hindi talaga namin inalis kasi sabi ko nga kanina, nagtutumutulong sa shade. Sobrang init, so kailangan natin ng shade. So ayan, ang aming cacao. Ayan. Ayan. Oh, ayan pa.
Ito. Ayan. Doon sa kabila, nilagyan namin ng mga ano, etong lugar na to, open lang. Kaya yung damo dito madami. Doon sa kabila, maraming nilagyan namin ng mga saging. Saging ang nilagay namin in between para yun ang magtutulong sa shading. At saka yung iba nasa ilalim ng mga nyog. Pero ito dito, talagang open na open lang. Kaya mapapansin nyo madamo talaga. Ay, ang ganda nito. Ang daming dahon niya. Parang healthy niya. Yan. Ang kintab ng dahon. Yan. Mga yan. So, alaga ito sa abono. 14-14, triple 14. Tapos, minsan naglalagay din kami ng in between ng ano, every 6 months ang 14-14. Tapos, in between, naglalagay din kami ng yung tae ng ano, baka, yung tuyo na. Kaya, yan, ganyan. Yan. Ayan. Ayan yung kalaparan. Kung mapansin nyo yung mga puti-puti na yan, <laughs> yan yung mga kakao. Yan. Puti-putian. Nilagyan namin ng ganyan kasi sa shading namin yan. Ayan. Kasi nga open sa area na to. So, ito yung prioritize namin na lagyan ng shades para protection na sila. Kasi mapapansin nyo dun sa taas, may mga nyug doon. Tapos meron din dyan mga sagingan. Kaya covered tayo dyan sa kahit papano sa init. Dito lang talaga. Medyo kailangan ng extra care. Ayan. So, paano parang ano na sila? Okay na sila. Kasi wala pa naman silang isang taon. Ayan. Yung mga yan. Iba-ibang tubo niya. Iba-iba, hindi ganun ka ano. Hindi pare-pareho. Ang mga ano dito, ang variety namin dito na tinanim ay F18 at saka F25. Ayan, ayan. Tapos nagdagdag kami ng criollo dito para may ibang variety naman. Yung criollo kararating lang ngayong buwan. Eh, pinapatanim na nga namin para maging tatlo ang variety dito. Ayan. Madami-dami. Ayan. Ayan. Ayan.
Mga ano. Pagka ano, nung mga nakaraan, nagkaroon kami ng ano dito, ng mga peste pagkagabi. Maatake pagkagabi. Kaya inisprayhan namin ito ng ano, karate? Ng karate. Ng hapon bago maggabi. Yan, ayan, ayan. Kasi inatake yung mga dahon niya. Ayan. Yan. Yan mga yan. So, itong area na to, kakawan talaga to. Nasa 2,000 plus na kakao ang meron kami dito. Ayan.
Ah. May bunga na.
Mga ano, maano lang dito. Ayan. Dito. Ayan, mga kakao na yan. Ayan. Ay, mga boys namin, nag-start na mag grass cutter. Nag-grass cutter na sila kasi madamo nga, sobrang damo na. Ayan sila. Sa taas, maingay. Lagi maingay dito dahil sa motor, sa grass cutter na yan. Yung mga ano, magandang tubo. Pero meron ding hindi, ano, parang nabansot. Pakita ko sa inyo yung ibang nabansot. Ito yata, nabansot ito. Ito. Ito, hindi maganda ang ano. Ay, hindi maganda ang tubo niya. Ito. Ay, ipupruning ko to. Pruning ko na to kasi may tumubo dito sa ilalim. Ayan. Akin na yung pang-pruning. Ito yung pruning ta. Ay, may mga magaganda doon. Tubo na iba. I-pruning na natin tong ano, ito, oh, boy, oh. Ana. Na may sanga. Ang sanga mismo. Yan. Pruning natin. Yan. Kailangan walang sanga sa ilalim. Tapos ito, nabansot din to. Yan, kumulot. Kailangan natin siguro i-follow up ito ng ano, ng pataba at saka ano, pang spray. Pero yung iba, oh, ang gaganda ng tubo. Ayan. Ang gaganda. Ito pa. Konti lang naman yung nabansot.
Ayan. Gaganda ang mga tubo nila. Hanggang doon sa taas, magaganda din mga tubo doon. Ayan oh, ayan. Doon. Ayan pa. So, hanggang paakyat ito. Hanggang paakyat doon sa taas. Kakawan yan. Tapos dito, dyan sa may kawayan na yan, sa baba niyan ay ilog. Yan.
Ano yan?
Dyan. Sa madaming kahoy na yan, baba niyan ay ilog. So, diyan kami kumukuha ng tubig. Nilalagyan lang namin ng pump para umakyat yung tubig dito.
Dili. Ang tatanuman lang an.
Ito naman yung pinatatanim namin bagong dating, yung criollo. Galing naman to ng Albay. Yan. Kasi yung iba dito, yung karamihan, ay galing ng Cebu. Yung criollo namin, ito. Yan, bagong tanim yan. Criollo yan. Naglagas lang yung mga dahon siguro sa stress sa biyahe.
Ha?
Kaya ganon, naglagas ang dahon. Nung dumating yan dito, ang sisigla nila. Tapos ngayon ay, ano sila, yan nga, ito oh. Nagganyan, parang natuyo yung dahon. Yung ganyan. Natuyo. So, hopefully, pag ano na siya dito, okay na dito na ano niya na environment, ay maging okay na rin sila. Yung mga bagong tanom na criollo. Yan. Ayan. Tapos ito yung luma. Ayan. Ayan. Grabe. Sa mga gilid nito may mga madre de cacao na tinanim kami. Ayan. Para pagka lumaki na sila, syempre ito, protection to sa mga cacao. Ayan, may mga madre de cacao yan dyan. So, yan. Sa ngayon, puro ano muna kami. More on maintenance muna dito sa mga cacao na to. Para tumubo ng maayos at maganda. Healthy. Yun nga lang, alaga sila sa pataba. Pataba at saka pesticide. At saka palinis na rin. Yung palinis ang medyo na ano kami dito. Medyo nahuli kami. Kasi yung tao namin dito ay umalis. Kasi merong problema sa kanila, sa pamilya nila. So hindi naman sila umalis dahil <laughs> sa amin. So ayun, pero yung isa bumalik doon naman sa kabilang farm siya tumatao. Ayan.
Ayan yung mga yan. So, ayan, itong mga shade na ginawa namin, ito.
Damo na na ano?
Malaking tulong din nila.
Di ba damo na nakapira?
Pero ngayon, medyo kahit pa paano umuulan-ulan pa minsan-minsan nga lang.
Pag nakapira na.
Minsan-minsan lang. Ayan, yung criollo, bagong tanim. Stress pa siya. Pero maano naman yung dulo niya, oh.
Ano mga plastic mulching mo?
Yung dulo niya, ano ba yun? Ayan, ano naman siya. Mukha namang ano. Ayan, buhay siya.
Eh basi masubra masayang ani ba na wala kumpleto na gali. Hindi mo niya maabutan manang na
So, ayan, Madre de Cacao. Mga yan, dito sa border. Yan. Dito sa lupa
border ng kakao.
namin, dinadaanan to ng kabilang farm. Kaya ayan, may ganyan-ganyan. Kasi dinadaanan nila yan. Binigay na namin ng way. Pwede sana namin isara, pero hayaan na lang namin. Kaya ginawa namin protection para hindi mapunta sila sa mga kakawan. At least isang layer ng wire. Para yan ang magsisilbing ano nila, border sa kakawan. Tapos yan. Ganito dito sa amin. Masaya naman ako sa mga tubo ng kakao kasi wala pa isang taon, ganun ang ano nila. Ang tubo nila. Ayan, dito malapit sa daan. Na kakao. Hindi pa ito nalilinisan ng mga boys. Pero okay lang siya. Kasi may mulching yan eh. Ayan. May mulching yan. So, nga lang, madaming damo, madaming damo. <laughs> Parang disadvantage and advantages din ang nakukuha namin dyan sa mga damo na yan. Ayan. Pinoproteksyon na namin ang mga kakao namin ng kanilang nanay. Ayan. Mother. Madre de Cacao. Ayan. Halos ang nilagay namin dito na poste kung pwede ay Madre de Cacao para tumubo. Silbi na rin na protection. Ayan. Ayan.
Dito.
Ayan. Tapos ito, malapit din sa border.
Ito yung bahay ng ano namin.
Ayan, cacao.
Ay, ada gali dan balay.
Ayan. Cacao, cacao, cacao. Meron din doon. Ayan. Parang maroon ang sa taas ng cacao na yan.
Paguntingon ko din yung butas mo kaya.
Ayan.
Sa ulan.
Ayan. Cacao.
So, halos puno yung area na to. Ito mga manure. Mga manure namin. Sabi ko, 'di ba, ano, nag-in between magmamanure at saka nagpapatanim kami kaya may mga ganyan-ganyan. Marami yan. Meron ako supplier ng mga manure niyan. Ayan. Mga cacao dito. So, ayan. Cacao, cacao, cacao. Tubo kayo ng maayos. May mga magaganda doon sa looban, no? Tapos yun na, in between ng mga yan, ay mga sagingan. O, ayan, yung mga pinatanim namin ng mga saging. Yan, saging, saging. Kaya hindi kami naglagay ng shading na dyan. Na katulad dun sa kabila na sako. Kasi may mga saging na siya. Tapos dito naman, sa walang saging, ay mga nyog naman ang nandito. Ayan. Pansin nyo. Yan ang nagsisilbing shade namin dito. Yung mga nyog. Yan. Yung mga yan. So, yan. Yan. Tanggalin nga natin to. Ito, oh. Tanggalin natin to. Patanggal nga nito. Ito, oh. Yan. May nakita tayong sanga. Pinupruning na natin sa ilalim. Yan. Yan.
May tubo.
Oh.
Ay, video ka ba?
Oo. Ay, maganda ito tubo. Maganda din itong tubo. Oh. Oh. Ayun to. Yan. Malaking tulong talaga ng mulching kasi wala yung damo sa paligid niya. Yan. So hopefully malinisan na to. Medyo matagal nga rin kasi ang dami nito eh. Nasa 2,000 plus ba? 2,000, oo. Na cacao. So lilinisan nila yung paligid. Prioritize muna ang mga paligid ng mga cacao. Yan. Ayan.
No.
Yan. Ito. Ito. Cacao, kakawan. Yan. Nung una kala ko ano, tuyo ito. Kala ko tuyo ang kulay nito. Ito pala yung parang ano, pinakabatang dahon. Bagong sibol. Yan.
Ano, doon kami galing kanina.
Ganda. Doon. Yan. Doon sa area na yung pababa, doon kami galing kanina. Yung maraming sako ang ano, ang shade niya. Tapos, dito naman kami sa kabila. Kasi medyo malaki-laki ang area na to. Ayan. Ayan namin. So, magbibigay lang tayo ngayon ng update sa mga kakao natin. Kasi nung pinatanim to, hindi ko binidyohan. <laughs> Nung last, ang pinakaunang video nito ay yung binagyo sila. Yung katatanim lang, tas binagyo. Yun yung last na, una at huling video. So, ito na yung kasunod. Oh, kailang buwan na rin sila. Ganda ng tubo. Siguro dahil ano din, ano sila sa pataba. Tsaka pag may insekto, inaano na namin agad. Naayos na namin. Ayan. Ayan. So, hanggang doon pa yan sa baba ang kakawan. Hanggang doon. Yan, baba naman na yan ay ilog na naman. So, dami namin ditong ilog. Kakatulong sa pagpapatubig. Dami. Hanggang doon pa yan, oh. Hanggang doon sa baba. Ayan pa siya. Ayan. Cacao. So, dyan sa baba na yan, sa baba naman ng ano, ng mga, ito, ng mga kawayan, ilog yan, ilog hanggang doon. So, paikot talaga siya. Daming buko ah. Daming nyog. Kailan ba last nag-harvest?
Last month.
Last month? Tapos meron pa. Marami pa. So, ayan. Ayan yung mga ano namin dito. Karamihan, sa ngayon, nyog, saging ang produkto namin dito, tsaka yung mga mangga. Ayan. Dito tayo. Tayo sa mga kakao-kakao. So ngayon may nakita akong may mga ano, problema. Gagawa natin ng solusyon yan. Yung iba may ano, may tama ang mga dahon. So kailangan natin anuhan sila. Anuhan na kaagad ng mga ano naman, pesticide. Kasi yung iba, okay naman ang tubo ng iba. Ang ano ng insekto, hindi gan. May mga lugar lang talaga na parang ang bilis umano ng insekto. Ayan. So, ayan.
Ayan. So, ayan, dami-dami niyan. Dami-dami. Ayan, papunta pa doon. Pa doon. So, ngayon dito, walang shade dito kasi nga, new ganito dito. Ayan. So, syempre yung spacing kasi dito, di ba? Ano lang, 3.5, 3.5. Kaya, siniksik talaga. Siksik liglig dito yung mga ano namin. Ayan. Ang cacao. So, yan ang kaganapan dito sa farm namin. Sa kakawan namin. Ayan. So, ayan. Pinagpawisan tayo sa kakaikot. Sa mga kapatid nito. <laughs> Salamat sa panonood at kita-kita po ulit sa mga susunod pang mga video.